Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na po sa mga madalas magsabi ng, "Aray, ang sakit ng binti ko." Yung kirot, pangangalay at pamumulikat na gumugulo sa ating araw at sumisira sa ating tulog sa gabi. Kaya madalas, ang unang ginagawa ng iba ay humanap agad ng pain reliever, ointment o haplas para mawala ang sakit. Nakakatulong naman yan pansamantala, pero madalas bumabalik din. Kaya heto na ang solusyon sa problema nyo. Aalamin natin ang sampung prutas na nagsisilbing gamot sa iba't ibang uri ng sakit ng binti. Pang-una sa ating listahan, ang classic na sagot sa pulikat, ang saging. Ito po ang pinakasikat at pinakamadaling mahanap na lunas lalo na sa pamumulikat o leg cramps. Yung biglaang paninigas ng muscle sa binti na napakasakit. Kadalasan, ang salarin dyan ay kakulangan sa dalawang mineral, potassium at magnesium. Ang saging po ay siksik na siksik sa dalawang ito. Isipin ninyo po na ang potassium ang siyang nag-aayos ng electrical signals sa pagitan ng ating utak at muscles. Kapag kulang ito, nagkakagulo ang signal, kaya bigla na lang tumitigas ang kalamnan. Ang magnesium naman po ang siyang relaxation mineral na nagsasabi sa ating muscles na mag-relax pagkatapos magamit. Sa isang saging pa lang, binibigyan mo na ang iyong katawan ng dalawang mahalagang sangkap para maiwasan ang biglaang pag-atake ng pulikat, lalo na sa gabi. Pangalawa sa ating listahan, ang krema ng kalusugan laban sa pamamaga, ang abokado. Marami ang umiiwas sa abokado dahil akala nila ito ay nakakataba. Pero ang taba po ng abokado ay healthy fats na kailangan ng ating katawan. Para sa sakit ng binti, ang abokado po ay isang double-edged sword. Una, mas mataas pa po ang taglay nitong potassium kaysa sa saging. Kaya mas malakas itong panlaban sa pulikat. Pangalawa, yung healthy fats nito ay may malakas na anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, direktang nilalabanan nito ang pamamaga sa ating katawan. Kaya kung ang sakit ng binti mo ay dahil sa arthritis o rayuma, ang pagkain ng abokado ay parang pagpapadala ng dalawang team ng tulong. Isa para sa muscles at isa para sa namamagang kasukasuan. Pangatlo sa ating listahan, ang pinaka-refreshing na panlaban sa gout, ang pakwan. Yung matinding kirot sa kasukasuan, lalo na sa daliri sa paa o bukong-bukong na dala ng gout, yan po ay sanhi ng sobrang uric acid sa ating dugo. Para mailabas ang uric acid na yan, kailangan nating uminom ng maraming tubig.
Dito po pumapasok ang pakwan. Ito po ay ninety-two percent tubig, kaya ito ay isang masarap na paraan para manatiling hydrated at matulungan i-flush o iwalis palabas ang uric acid sa ating katawan. Bukod pa dyan, ang pakwan ay mayaman din sa potassium na panlaban sa pulikat at meron itong lycopene, isang malakas na antioxidant na lumalaban din sa pamamaga na dala ng arthritis. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang pangunahing gamot sa arthritis, ang mga berries. Lahat po ng uri ng berries, strawberry, blueberry, raspberry, ay parang maliliit na bomba ng antioxidants at anti-inflammatory compounds tulad ng anthocyanins, yung nagbibigay sa kanila ng matingkad na kulay pula at ube. Ang mga sangkap na ito po ay parang isang batalyon ng mga sundalo na direktang sinusugod at nilalaban ng pamamaga sa ating mga kasukasuan. Maraming pag-aaral na ang nagpapatunay na ang regular na pagkain ng berries ay nakakapagbawas sa sakit at paninigas na nararamdaman ng mga taong may osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Kung ang binti mo ay masakit dahil sa rayuma, ito ang prutas na dapat mong laging kainin. Panglima sa ating listahan, ang natural pain reliever, ang pinya. Kilala po ang pinya sa taglay nitong bromelain. Ang bromelain ay isang enzyme na sikat na sikat sa kanyang kakayahan na magpababa ng pamamaga at pananakit. Para po itong isang natural pain reliever na walang masamang side effects. Kung ang sakit ng binti mo ay may kasamang pamamaga o manas, o kung ito ay dahil sa injury, ang pagkain ng sariwang pinya ay makakatulong na magpabilis ang paggaling at pag-alis ng sakit. Mayaman din ito sa vitamin C na mahalaga para sa pagre-repair ng mga nasisirang tissue. Pang-anim sa ating listahan, ang building block ng mga kasukasuan, ang papaya. Tulad ng pinya, ang papaya din ay mayroong digestive enzyme na tinatawag na papain, na tumutulong din sa paglaban sa pamamaga. Pero ang mas malaking tulong ng papaya ay ang sobrang taas na hinilataglay nitong vitamin C. Bakit ito mahalaga? Dahil ang vitamin C ang pangunahing sangkap sa paggawa ng collagen. At ang collagen naman po ang pangunahing pandikit at building block ng ating mga cartilage, yung unan sa tunid.
litid at ligaments. Sa regular na pagkain ng papaya, sinisiguro mo na may sapat na materyales ang iyong katawan para kumpunin ang mga nasisirang parte ng iyong kasukasuan. Pangpito sa ating listaan, ang paboritong lunas sa uric acid, ang cherries o ceresas. Sa lahat ng prutas, ang cherries po ang pinakapinag-aralan pagdating sa gout. Marami na po talagang pag-aaral ang nagpapatunay na ang pagkain ng cherries o pag-inom ng katas nito ay may kakayahang pababain ang level ng uric acid sa dugo. Pinipigil din ito yung tinatawag na gout attacks o yung biglaang pamamaga at matinding pananakit. Ito ay dahil sa taas na taglay nitong anthocyanins na mas malakas pa sa aspirin bilang anti-inflammatory. Kaya kung ang sakit ng binti mo ay dahil sa gout, cherries po ang iyong numero unong kakampi. Pangwalo sa ating listahan, ang protector ng cartilage, ang ubas. Ang osteoarthritis, yung klase ng rayuma na wear and tear o dahil sa pagkasira ng cartilage, ay isang malaking problema. Ang ubas, lalo na yung kulay pula at itim, ay mayaman sa isang antioxidant na tinatawag na resveratrol. Sikat na sikat po yan. Ang resveratrol, ayon sa mga pag-aaral, ay nagsisilbing protector ng ating mga chondrocytes. Yan po ang mga cells na bumubuo ng ating cartilage. Pinapabagal nito ang kanilang pagkasira, kaya napapanatili nitong mas matagal na makapal at malusog ang ating unan sa ating mga tuhod at iba pang mga kasukasuan. Pangsyam sa ating listahan, ang super antioxidant, ang granada o pomegranate. Kung sa suntukan ng antioxidants ang pag-uusapan, isa po sa pinakamalakas ang granada. Punong-puno ito ng punicalagins, isang uri ng antioxidant na napakalakas magpababa ng pamamaga sa buong katawan, lalo na sa mga kasukasuan. May mga pag-aaral na ang nagpapatunay na ang pag-inom ng katas ng granada ay kayang harangin ang mga enzymes na sumisira ng cartilage ng mga pasyenteng may osteoarthritis. Kaya ito ay hindi lang pampaginhawa, kundi pangproteksyon din. At ang pangsampo sa ating listahan, ang simpleng vitamin C powerhouse, ang suha, dalandan at kalamansi. Punong-puno ng vitamin C. Paulit-ulit nating sinasabi, ang vitamin C ay parang semento. Ito ang nagdidikit-dikit ng ating mga tissue para maging matibay. Kapag malakas ang iyong mga ligaments at tendons, mas maganda ang suporta sa iyong mga kasukasuan na siyang nagbabawas sa sakit na dala ng paggalaw. Nakakatulong din itong labanan ang pamamaga.
Ayan po, sampung prutas na pwedeng maging masarap na solusyon sa matagal nyo nang iniindang sakit sa binti. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa ating plato at fruit basket. Salamat po sa inyong pananood and God bless!